Hello mga kapangga, good morning. <laughs> Ito na naman tayo. So, dito pala kami ngayon sa Calgary. Kaya kami pumunta dito kasi birthday ng kapatid ng asawa ko. Invite kami na mag attend ng kanyang birthday. Ayan, tingnan mo si vlogger, oh. Ayan, oh. Yan, oh, nagkakalat, oh. <laughs> Kahit saan niya nagkakalat. Ayan, dito pala kami sa ano, hotel. Yan. So, ay yung birthday ng kapatid ng asawa ko. Ngayon, mamaya. Mamaya pa kami pupunta. No, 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 no. Ayan. Hindi na kami pupunta sa bahay nila kasi busy na. Tapos after ng birthday, uwi na rin kami. Kasi yung asawa ko may trabaho siya. Kaya, <clears throat> mag-aayos lang ako. Pinagupitan ko yun. Maiksi na siya. Kapal kasi yung buhok ko. Ayan. <laughs> Ayan, sige mga pangga, mag-ayos muna ako. Paplansya muna namin ng buhok. Ayan. Ito mamaya mga pangga, oh. Ayan, parang donya si Donya Buding. <laughs> Ayan, oh. Ang <laughs> haba dito sa kambigat. Ayan. Iba-ibang kulay, iba-ibang style. Yan. Pati yung sa kay vlogger, ganun din. Saka yung sa asawa ko. Ayan. Ito yung suot ko mamaya. Tapos, ito yung kay baby vlogger. Ito naman ay kay vlogger. Ayan, simple lang yung sa kanya. Pati yung sa daddy niya, ganito. Ayan, oh, mga pangga, oh. Ayan, yung sa asawa ko. Simple lang din, tapos pants. Ayan, see you later! <laughs> Yung mga pangga. Ayan, naplansya ko yung buhok ko. Ayan. Maganda na siya. <laughs> Naplansya ko yung buhok ko. Mahina na yung boses ko kasi tulog si vlogger. Ayan. Ayan, mga pangga. Mamaya ulit, see you later.
My brother's friend daughter. She's big, she's big now.
I know.
Yes.
Let's go there. Let's go there. One, two, three, let's go now. Hey.